Hello mga kajuit, welcome to episode nine ng uh, Tagpi serye natin. So babalik po ako doon kina Tagpi para tapusin na yung kanilang bahay dahil uh, tapos na rin pala yung ano, Ramadan holiday dito sa amin. So hindi ko namalayan na yung apat na araw naming walang pasok isa agad-agad isa natapos dahil masyado akong busy kay Tagpi. Gayon pa man, kahit na hindi ako nakagala, hindi ako nakapunta sa bayan, ako po'y masaya dahil uh, nakagawa ko ng bahay ni Tagpi at uh, sila nga po ay makakalipat na. So sa mga nagtatanong yung bisikleta ko daw kung bakit hindi ko ginagamit, so hindi po talaga pwede dahil uh, ganito po yung daan mga kajuit. Ito po, hindi talaga pwede yung bike dito sa loob. Hindi ko pwedeng iwanan yung aking uh, bisikleta sa labas dahil uh, mawawala lang. Yan, napakahirap po ng daan dito sa loob. At uh, madalas nga po, nagsushortcut lang ako sa butas. So ayan, hindi ko alam kung nakalabas ba si Tagpi. Ano na po yung oras ngayon na six, uh, five forty-five ng hapon. Pero mainit pa. Kailangan ko nang tapusin talaga yung ano, yung bahay ni Tagpi dahil may pasok na pala kami bukas. So ito mga kajuit, may dala-dala akong pagkain nila at uh, dala-dala ko rin yung tools para tapusin nga yung pintuan ng bahay nila Tagpi. And at the same time, ayan, may dala akong tubig ko dahil uh, kahit na mag-aalas sais na ng hapon, isa napakainit pa po. Eto, nandito na ako sa bahay nila Tagpi. So may lilim po dito mga kajuit. Tagpi! Sabit ko muna tong ano, pagkain nila. Mamaya ko sila pakainin kapag uh, nailipat ko na. Atin munang silipin sila uh, Tagpi mga kajuit dito sa kanilang lumang bahay. Tagpi! Hello Tagpi! Ayan si Tagpi. <laughs> Hello! Ay, lumabas na. Namiss niya na si Daddy Juit. Ala, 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 ala. <laughs> Hello! Di ba sabi ko babalikan kita? Ayan, lipat na kayo doon sa ano, sa bagong bahay nyo, no? Mas malilim na doon. At uh, mas maluwag. Hinihingal ka? <laughs> Hinihingal.
Ayan. So, ayusin ko muna mga kajuit yung ano, bago ko sila pakainin, yung pintuan. Ito mga kajuit, actually pinto na lang ang kulang dito. At uh, pwedeng pwede na silang lumipat. Ayan, excited na si Tagpi sa kanyang bagong bahay. <laughs> Pumasok na. So, ito na nga mga kajuit. Tatapusin ko na to. Lalagyan ko lang ng ano to, pinaka-brace. Para hindi gumagalaw. Ayan, uh, shout out pala kay Tropa Pits na kapwa ko dog feeder dito sa Saudi Arabia. At uh, maging kay Driver Life in uh, Saudi. Shout out sa inyo mga lods, uh, tuloy lang natin yung ating uh, advocacy sa pagpapakain ng mga aso dito sa Saudi. So ikakabit ko na mga kajuit itong ano, pintuan. Ilalagay ko lang tong bisagra mga kajuit.
Bali, tatlong bisagra mga kajuit. <laughs> Umiiyak na yung mga tuta. Gusto nilang lumabas. Ayan mga kajuit. Okay na. Ikakabit ko na lang. Mahirap mga kajuit ang ano. Walang tagahawak. Ayun, naipintuan na.
May pinto na mga kajuit. Pwede na silang ilipat. So ito mga kajuit, tapos na yung uh, kanilang pintuan. Ayan. Kailangan na lang ng uh, lock para hindi makalabas. Lalagyan ko na lang ng lock dito mga kajuit. Kailangan ko ng madaliin mga kajuit dahil ano, padilim na. Dapat hindi ako abutan ng dilim dito. So bubutas na lang ako dito para mailak siya mga kajuit. Ayan. Ayan mga kajuit, may lock na. Ililipat ko na sila.
Ayan mga kajuit, pinakain ko na sila. Hindi pala nakaplay yung video ko kanina nung pinapasok ko sila, pati si Tagpi. Kuha lang ako ng ano, ng uh, inumin. Ayan, welcome sa inyong mga bagong bahay. So hindi na ako nakagawa ng uh, papag mga kajuit, bukas na lang. Ayan, welcome sa inyong bagong bahay. Ano Tagpi? Malalakas kumain mga kajuit yung mga papis. Dito ko na lang ilagay yung painuman nila. Lagyan lang natin ulit ng uh, pabigat. Welcome sa bahay ni Tagpi. Ayan mga kajuit, sa wakas na ilipat ko na sila Tagpi at ang mga papis. So uwi na rin ako ta padilim na. Maraming maraming salamat mga kajuit sa inyong uh, patuloy na pagsubaybay sa buhay ni Tagpi. So patuloy lang po nating subaybayan kung ano ba yung uh, kahihinatnan ng uh, pagsasama namin dito sa, sa Saudi ni Tagpi at ang mga papis niya. So God bless po sa lahat at uh, naway lagi tayong pagpalain ng ating mahal na Panginoon.